Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.
Nawala yung construction kasi nag, nag-pandemic. So nagtinda-tinda ngayon ako. Doon ako nagsimula magtinda. Hindi pa pares. Sigarilyo, soft drinks pa lang, mga kape, mga merienda. Tapos mayroon din akong friend na chef cook naman, nawalan din siya ng trabaho. Ay, nung mga time na yun, nagtitinda na ako, may konting ipon na ako. Sabi niya sa akin, kasi marunong siya magluto eh. Ah, bakit hindi natin lagyan ng pagkain, tulungan kita magluto, bili ka na ng kawali, ganito kung ano makailangan. Tapos doon ako nag-start magtinda ng pagkain muna, hindi pa pares. Pero kasi di ba nauso yung pares sa kalsada, marami naghanap sa akin, pares ka ba dyan? So nagka-interest ngayon ako, tinanong ko siya kung ah, marunong siya magpares. Sabi niya marunong din daw siya. So ito ngayon, kinarir ko na siya, natutunan ko na. Wala na din kasi yung friend ko eh. Nagme-maintenance na may edad na kasi yun eh. Parang hindi niya na kinaya. So doon ko natutunan lahat yung knowledge ko sa pagluluto. Tapos ngayon, okay na, naging Diwata Pares na siya. Doon ako nakilala ngayon. Kasi ginawa ko siyang um, one hundred, only rice, may free soft drinks. Tapos tinangkilik naman ng masa, kaya marami akong customer ngayon. Dati kasi sa kalsada lang ako, as in yung street vendor na kung tawagin illegal vendor, kasi hindi naman kami nangupahan, wala kami permit. Pag may clearing, takbo-takbo. So naka-station ngayon, may bago na akong pwesto, pero bago lang ako doon. Pero okay naman, mas lalo pang dumami yung customer ko. Ang sarap ng feelings kasi di ba, ah, pinupunta ng mga tao, gustong mag-try, tikman, yung iba bumabalik. Tapos pag nagustuhan ng iba, nagre-recommend pa, may kasamang family, mga friends. So ang sarap lang ng feelings na maraming sumusuporta sa Diwata Pares.